Kanina pa eh. Hindi naman lahat ng, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong, ganitong, ilan, ilan ang binigyan ng ganitong ah, pabor?
Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao oh. Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential lounge ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa? Yeah, that, that's precisely the
Attorney, you will be removed from here.
Pang, pang ano lang, ano lang naman
point that I'm saying. That's
Attorney, you will be
yan.
precisely the point I'm
removed from
Huwag kayo
saying.
here.
mag-ano, huwag kayo, please, please lang, ma- bawal hawakan.
Please. Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan. Bawal hawakan. Huwag
Sir,
Attorney, you will be removed from here.
tumayo ka na lang. Bawal hawakan.
the right to counsel is something that has to be observed and respected.
Right to counsel. Right to counsel. Huwag kayong humawak, huwag kayong humawak.
Please naman, huwag na tayong mag, huwag na tayong mag, huwag na tayong mag,
Huwag kayong, huwag mo ano yung lawyer.
Kasi nga, nag-
huwag na
Huwag mo ano yung lawyer.
nag-uusap pa kami.
huwag,
Nag-uusap pa kami.
Bawal.
huwag na tayong magganyan
Nag-uusap
Wa, wa,
attorney.
pa kami.
Kanina pa eh.
huwag mo hawakan yung lawyer. Huwag mo hawakan.
Magkakagulo talaga tayo rito.
Nag-uusap pa kami.
Alisin niyo nga yung TV.
Hawakan. Huwag mo akong hawakan. Huwag mo akong hawakan.
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo akong hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan.
Puta, mo,
Attorney, please naman.
Huwag mo hawakan.
Sir,
Is this what you want, Mr. President?
Huwag mo hawakan.
kayo,
obviously, he doesn't want that.
Time lang eh.
kayo, kayo mga sund
Time lang. Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Hindi, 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 sandali lang,
Tangina mo!
kayo mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko?
sandali lang.
Matanong nga.
Al- alam nyo ba?
Alisin niyo.
Kayo, nan- nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Torre, anong kasalanan ko?
Ano kasalanan? Tumalikod na lang kayo. Tumalikod na lang. Tumalikod ka na lang. Tumalikod ka na lang. Huwag mo akong hawakan. Huwag mo hawakan. Kiti, kiti!
Hindi, wag, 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 wag.
Kiti!
No, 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 no.
Kiti!
Huwag yung saktan yung bata. Huwag yung saktan yung bata.
Kiti!
Huwag yung saktan.
Akin na anak ko. Akin na yan. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko. Halika na. Halika, halika, halika dito na. Halika dito na. Akin na yung anak ko.
Don't, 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 don't do it personal.
Don't touch me. Akin na na. Akin na na. Lahat. Halika na.
Don't, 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 don't do it personal.
Halika na, halika na.
Sorry.
Kaya, eh, puro, puro tayo sa gobyerno.
Hindi, sa- sandali lang, sandali lang. Sandali lang, sandali lang.
Parang mangyayari singga eh.
Sandali lang, may, may gustong sabihin.
Pero wag wag ka maglaban na dog,
Nak, halika na.
May gustong sabihin.
mabagay
Nak, halika na.
Hindi, sandali lang, sandali lang. Hindi, sandali lang. Ay,
Ay, ayaw lagi. Ikaw yung naka, ano, para makapag-usap ako ng gusto.
sandali lang, sandali lang.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa kanya.
Wag, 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 ano.
Sandali lang.
Tapos sa lahat ng ginawa niya.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Ito yung gawin niyo! Anak ko! Balik niyo ang anak ko.
Sandali lang, sandali lang. Oh.
Balik niyo ang anak ko.
We're trying to Sir, Hindi naman kasama yun eh.
Akin.
May sasabihin lang, please.
Ito yung gawin niyo! Ito yung gawin niyo sa hindi na Ito yung gawin niyo sa
May sinabi, oh, may sinabi na eh.
Hindi, emotional yan eh.
Ma'am, Simul tolerance.
Pamilya Pwede
Nandiyan si Presidente, nakulong na.
Hindi.
Mama, kalma na.
Simul tolerance na kayo, ha? Huwag mo na ano yan, ha? Ma'am, ma'am, kalma na, ma'am.
Kasama nga ako.
Kalma na, ma'am, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yan mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Ma'am, kalma na, ma'am, ma'am, ma'am. Tama, wala ka nang magagawa. Dito lang yan siya.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, ganun ang pamilya ninyo.
Patay na, patay na. Ma'am, isolated na. Isolated na. Isolated na si ma'am. Ma'am, ma'am, tama na, ma'am. Tama.
Sinabi hinawakan niyo ko?
Patay na gamit niya yung gamit niya, ma'am.
Mama, magkalma ka na. Dito ka.